At minsan di natin napapansin, eh, binabaliwala natin yung paa natin. Pero baka may sintomas na pala na may malalang sakit sa paa. Katulad nito, pinapakita ko sa iyo, Doc Liza, minsan nagkakaroon ng itim-itim sa paa. Yan, no? Makita nyo itong paa, may itim. Tingnan nyo po yung paa ninyo, paa ng mister ninyo, lalo na yung may diabetes, may edad, may high blood. Kung meron kayo nakikitang bitak-bitak na itim-itim dito na hindi pareho ang kulay doon sa paa ng ibang tao, posibleng may nagbabara ng ugat. Katulad nito, nangingitim siya. Oh. Dito nag-uumpisa ang itim-itim, dito sa may ankle, tapos minsan tumataas dito yung paitim-itim, yan, umaakyat. Ito medyo serious na yan, eh, maitim. Pero yung iba, nag-uumpisa muna dito sa dulo. Okay? Ito kasi pinapakita natin yung ugat natin, yung artery. So ito yung artery ng paa natin, nagbibigay ng blood supply, dugo. Pag may diabetes ka, hindi na nagiging normal yung artery ito. Pag normal ang artery, ang ganda ng daloy ng dugo, ang ganda ng daanan. Pero kung may diabetes, mataas ang cholesterol, naninigarilyo, ayan o, may plaque, may barado sa loob ng artery, kaya hindi na dumadaloy yung dugo. Oh. Nagbi-build yung fatty substance, mahilig sa matataba, ayan o, nagbabara, naninigarilyo. Pag nagbara na yung paa, nangingitim na siya. Kaya gusto ko i-check nyo yung paa ninyo para makita natin kung may diferensya. Meron akong papakitang picture ha. Tapos comment po kayo kung normal yung paa o hindi. Ganito po ang itsura ng itim-itim na sinasabi ko. Ganyan. Actually, yung itim parang ganito lang eh. Ito, oh. Bahagya lang. Nangingitim. Ibig sabihin, nagkukulang na yung blood supply. Tapos dadami yung bitak-bitak. Hindi yan sa taas ng blood sugar. Lalo na kung mataas ang blood sugar mo, may diabetes, mabilis magkaitim-itim yan. At pag tuloy-tuloy yan, ang susunod na sintomas, magsusugat dito, mamamanhid, o nasugat, hindi mo nararamdaman. Yung iba naman, pag malala na ito, medyo malala na to, nasugat na ito. Kulang na ang blood supply, hindi lang nangingitim, namumula na siya. Yung iba, napuputulan ng daliri at napuputol din yung paa. At minsan, ganito rin ang isang itsura. Kita niyo, nagsusugat-sugat na siya. Hindi na niya nararamdaman. Ha? Ito yung mga more serious. Pero sa umpisa, ganito lang. Ang gagawin natin, kailangan ma-control ang inyong blood sugar. Dapat mababa ang inyong blood sugar. 100 lang. Kung may diabetes, dapat mga 126 lang. Yan ang sinasabi ko. So, ang isang dahilan kaya nagkakaitim-itim yung paa ay dahil sa diabetes. Papakita natin ito, Doc Liza, yung mga levels. So, yan ang levels natin. Ang blood sugar, ang gusto natin, 100 o mas mababa konti, 70 to 100 ang normal.
Pag lampas 100, mild diabetes na yan. Sige, dito lang ha. Okay, steady natin. Tapos, pag lampas 126, lampas 140, eh, diabetes na yan. Yung iba lampas 180. Yan, masisira na yung katawan natin. Ito yung mga complications. Bukod sa paa, magkakaroon ng diferensya sa ulo, sa puso, at sa tiyan. Okay? Sa diabetes din, check nyo rin lagi ang ihi ninyo. Ha? Ito yung tinuturo ko sa inyo. Na pag yung ihi, pwedeng may konting bula. Pero kung sobrang mabula katulad nito, sobrang bula yung ihi, papacheck natin, baka may protina na sa ihi. Sabihin may kidney problem, nagkaka-kidney problem kadalasan dahil din sa diabetes. Okay? So, i-check maigi ang paa. Ha? Pwede nyo i-comment. Pag merong ganito, control ang diabetes, pa-check up tayo sa doktor. Kasi baka barado ang ating ugat sa paa.